Sa part four ng aking video, nat- nagtapos yun nang ako ay nagtawag ng close air support. Ang aking mista, si Captain Erwin Solomon, ang siyang tumulong sa amin para tuluyang magapi namin ang mga kaaway na noon ay dahan-dahan na nag-withdraw, dala-dala ang kanilang mga sugatan at mga patay na mga kasamahan. Ang ginawa ko, umikot ako doon sa mga tropa ko na nasa iba't ibang mga locations. Sa aking immediate vicinity ay okay pa naman sila. Si Tyros, Kipot, wala silang tama. Si Cuevas, wala ring tama. At uh, si Orozco, yung una kong pinag-assault doon sa location ng uh, uh, Abu Sayyaf na aking nabaril doon sa may Duyan, ay nasugatan actually siya sa kanyang hita nung aking sinilip doon sa pinagdalhan sa kanya sa may uh, kabila na bahay na sementado. Kinausap ko siya. Sabi ko, Orozco, akala ko ba may anting-anting ka, hindi ka tinatablan. Bakit tinatablan ka ngayon? <laughs> Napa-smile si Orozco. Sabi niya sa akin, kasi sir, sa aking anting-anting ay mayroong mahigpit na patakaran. Sabi ko, ano naman yung patakaran na yan? Sabi niya, bawal humawak ng kagamitan ng mga kaaway. Wow! <laughs> Kaya may patakaran din siya eh. So yun na yung dahilan kung bakit nasugatan siya doon sa aming labanan. Kasi nung unang, uh, unang uh, maybe one or two hours, wala naman siyang sugat. Doon lamang nung nag-assault kami, doon siya sa rightmost at uh, nahagip ang kanyang hita uh, during our assault. Ngayon, nakita ko ay napahinto naman na yung bleeding, pero of course, nakikita, nauubos kasi yung aming uh, lahat ng aming mga gamot na available na dala ni uh, Legaspi, no? Si Sergeant Legaspi, nagamit na lahat. At gusto ko na madala talaga sila sa doktor. So nag-coordinate ako kay Captain Almodovar, andun siya sa taas, no? Siya ang nag-clear doon sa taas na kung mayroong suitable na landing site para sa helicopter, yung kukuha ng mga casualties. Kasi umabot na sila noon ng labing-siyete, around eleven doon ay mula sa tenth Scout Ranger Company, mayroong iilan na mula naman sa fifteenth S R C, yung aking mga tinawag <laughs> sa harapan, at uh, yung taga uh, seventh S R C, no? So yun ang mga sugatan lahat. So seventeen.
Hindi naman grabe ang kanilang mga tama in the sense na uh, humihinga naman sila, uh, mataas ang kanilang moral, and nakikita naman nila na hindi namin sila pinababayaan. Kumbaga, yung spirit na yung kasama mo andyan lang, hindi ka iniiwan, at hindi kagaya ng ibang mga units dyan sa Basilan na kung saan ay napupugutan kapag napapabayaan, iniwan, nagkagulo-gulo, madisorganize. Yun yung example ng napupugutan ng mga unit. Sabi ko, never mangyari yan sa atin as long as pinapairal natin yung walang iwanan, di bali nang mamatay, wag lang mapahiya. So ngayon, nag-establish na dahan-dahan ng landing zone doon sa taas. So I went with my men, yung naghahakot ng uh, mga wounded namin, papunta doon sa landing zone. So nagputol sila ng niyog doon. Sorry doon sa mga mayari, we have to do it uh, for emergency uh, purposes. So we really have to, to clear an area. So ang nakita nila, um, kapiranggot na may patag doon, yung mga niyog, I think uh, siguro apat lima na niyog ang kanilang pinutol na sakto-sakto lang na magkasya yung chopper, no? Pagbaba niya, ganyan, kasya yung chopper. At na-monitor namin na kasama na pupunta doon ay ang aming Brigade Commander, si Sir uh, Colonel June Esperon, pati si Southcom Commander, si Lieutenant General Roy Cimatu, ay gusto rin kaming makita mismo uh, doon sa ground. Di kalaunan, naririnig naman chopper kasi uh, palagay ko walang ten minutes eh, darating na yan. Malapit lang naman ang Basilan. That's only about uh, thirty kilometers away from uh, mainland Zamboanga, uh, yung kinaroroonan ng uh, Southern Command. Andun yung mga chopper. So around me, uh, my estimates, uh, that's only about ten minutes. So narinig na namin yung chopper, tingnan ko sa paligid. Um, ginaid sila ng uh, first S R B headquarters, sila Captain Almodovar, yung pag uh, lapag ng chopper para hakutin yung aming wounded. And alam ninyo, isa lang yung naglapag na chopper doon uh, during that time. Mahirap yung landing zone na ginawa ni Monching at saka ni sila Captain Andrada, silang natas noon, no? Uh, si Captain Andrada ay uh, X O ng uh, fifteenth S R C. So, nakikita ko habang pababa, naku, nagtatouch yung kanyang rotor blades doon sa dahon ng niyog. <laughs> May napuputulan yung dahon ng niyog. Ngayon, so, ano pa naman si John Cimatu? Di ko, nako, eh kung may mangyari, di ba? Three-star general, magkaroon ba kami ng casualty dahil lang sa uh, kinulang kami sa pag-clear ng aming helicopter landing zone.
Sa madaling salita, nakapag-land. At ang piloto doon ay another mista of mine, ay si Captain uh, Richie Pabilonia. Tuwang-tuwa siya, happy-happy siya. Nung nakita niya ako, sabi niya, Bok, ikaw pala yan. Ah, okay ka ba? Sabi ko, siyempre, ako pa. <laughs> Okay ako, susunod kumustahan kami. Ngayon, sabi ko, sige, uh, unahin natin yung pinakamalubha na may ang mga tama dito, yung si Castillo, uh, kasi sa katawan, partible, si ano, kasi ang laki ng tama ni Orozco sa hita. Sabi ko, unahin mo tong mga ito, karga nila, no? So, nagbalik-balik siya. Sabi niya, Bok, pwedeng dagdagan mo yung itutumba ng mga niyog kasi ang hirap nung ano, nag-touch, mahi- mahirap na, sasakay pa naman uli si Jersey Mato. So, ang ginawa namin ay nag-task kami, no? So, ang mga dala naming itak maliliit. Uh, how I wish na mayroon kaming issue yung tinatawag na jungle bull. Wala kami. Eh ako may dala akong itak yung aking barong. Ayaw ko may paggamit yung barong ko kasi ano mo yun, agimat yung barong ko eh. Ay, pusaka yun eh. Galing yun sa aking ama doon sa Basilan sa Tuburan. Ay, kung man ipagamit pang, pangtaga ko lang doon sa niyog na yon. So may mga tropa, maliliit yung mga ganyan yung mga itak nila. So nakita ni Jersey Mato na tagal ang proseso ng pag-ano, umabot na sila ng thirty minutes, mag-usang oras na hindi madagdagan yung yung uh, niyog na maklear para ma- mas safe yung helicopter landing zone. Nakaisip ng idea si General Esperon at saka si General Cimatu. Actually, si General Cimatu kung narinig yun eh. Sabi nga, mga ihos, bawat niyog na mapatumba ninyo, five hundred, naku, five hundred, malaki na yun, <laughs> five hundred. May reward na five hundred. Naku, nakita ko yung, yes sir, ah, mga tropa, lasak, saksak dito, tak, gano'n, tabas dito. Magtulungan sila, palit-palitan sila sa bawat puno. Ang bilis. <laughs> Ah, na, natumba yung mga niyog, mabilis. In short, lumawak yung landing zone. Nung sumunod na lumapag yung chopper, ay hindi na delikado. Nakangisi na si Captain Richie Pabilonia ah, nung uh, pangalawang balik niya doon sa area. And mabilis na hakot lahat yung aming mga casualties na save sila sa kapahamakan. So, marami akong mga lessons uh, doon sa naturang uh, engkwentro, no? Uh, unang-una sa lahat, napaka-importante talaga yung uh, tinatawag na walang iwanan, di bali nang mamatay, huwag lang mapahiya, yung warrior ethos. Ang lahat ng sundalo dapat ilalagay sa isip parati yan kasi Uh, may mga pagkakataon na lugi ka sa engkwentro in the sense na maaaring maunahan ka o yung terrain advantage eh wala sa'yo, yung initiative wala sa'yo, pero pag yung will to fight andito, fueled by the warrior ethos ng mga sundalo, death before dishonor, no man left behind. Yung dalawa na yun napaka-importante. No? At yun ang nakita ko sa aking mga tauhan sa tenth Scout Ranger Company at of course yung mga support elements namin na nasa likuran. Hindi nila kami iniwan at katunayan, nagapi namin ang mga kaaway. Pangalawa, importante yung tinatawag na combat leadership. Hindi lang naman yan dapat nakafocus doon sa mga opisyal. Bagkus namumuhunan tayo sa leadership ng lahat ng mga non-commissioned officers. Kung naiintindihan nila yung tinatawag na intent of the commander, then they can come up with their own initiative doon sa level nila. So yung aking mga N C Os, parating kong sinasabi sa kanila, hindi sa lahat ng panahon ay katabi niyo ako. Hindi sa lahat ng panahon na dapat ako magdiskarte. Dahil hindi ko pwedeng i-micromanage kayo. Very fluid ang ating in operating environment. There might be incidents na ako ay ma-incapacitate and any of the most senior N C O should be able to take the role as the overall commander of the tenth Scout Ranger Company. At katunayan, mayroon kami example sa ten S R C in nineteen ninety-nine, hindi pa ako yung, uh, company commander, ay marami ang naging casualties. Ito ay sa Bagindan, doon sa kasalukuyan, tinatawag Albarca area, na maraming casualties, ang C E O, X O, platoon leader, at ang natira, si Sergeant Walat, yung kanilang first sergeant. So siya ang nagdala ng tropa ng tenth S R C hanggang sa makauwi na sila. Siya ang naging company commander. Kaya palakpakan niyo niyan si Technical Sergeant Walat o naging Master Sergeant si Master Walat. As an N C O, he did a good job in providing leadership in the absence of the officers. So yan ang mga examples, and, uh, we are always emphasizing the importance of combat leadership o N C O leadership para sa aming mga tao. Iyan din ang aking pinaliwanag parati sa aking mga tinyente, uh, sa Officer Candidate School na aking tinuturuan. Pangatlo, hindi mo pwedeng i-underestimate yung mga kaaway. Kasi ang ginagamit nila parati ay yung tinatawag na asymmetric tactics.
Gumagawa sila ng paraan, ino-observe nila yung mga sundalo. Pag nakikita nila na hesitating, nakikita nila na mahina, nakikita nila na nag-iwanan, ah, susugod yan. Pero kung nakikita nila tipong di bali nang mamatay, huwag rin mapahiya, eh, hindi rin sila basta-basta mag-a-assault, hindi sila basta-basta na mataas ang kanilang moral sa labanan. Ang Abu Sayyaf during that time, they were holding the hostages. Si Gracia Burnham, andun pa, si Rina Malonzo, um, sino pa bang mga andun, uh, that was October two thousand one, no? Si Gracia Burnham, si Sheila Tabunyag, si Martin Burnham, andun pa. And dalawa doon sa mga Abu Sayyaf, yung mga, sabi natin, child warriors. Naka-escape sila actually, no? Sumuko yun. Sumuko sila at nasalo ito ng intel. Uh, sila ay nakausap ng mabuti, nag-debrief sila. So nalaman namin na yung enkwentro na yon, si Gracia Burnham ay hawak ng Abu Sayyaf, samantala nahiwalay yung kanyang asawa, si Martin Burnham. Dapat ma-recover na namin siya. Siya yung nasa Budbulawan, yung high ground na yun na sinasabi ko. So dapat uh, siya ay maka-escape na mula sa kamay ng mga Abu Sayyaf captors during that time. Pero nung nakita niya na ang asawa niya ay kasama pa doon sa grupo nila Abu Sabaya, naku, naghabol siya, hinahabol niya yung grupo at sabi niya, wait for me, wait for me, wait for me. No? So yun yung kasama sa debrief doon sa mga sumuko na Abu Sayyaf. So makikita mo lang din doon uh, gaano uh, kalaki ang pagmamahal ni Martin Burnham doon sa kanyang asawa. Na I think uh, alam nung kanyang asawa, si Gracia Burnham, yung incident na yon noong October seven, two thousand one, na kung saan ay nagkahiwalay sila uh, pagkatapos na napasabak ang uh, first S R B uh, sa grupo na may hawak sa kanila. At iyon ay sa Balatanay, uh, Basilan. So marami pang mga karugtong yung aking kwento dahil uh, ang aking paninilbihan sa tenth S R C ay hanggang May two thousand two. So marami pang mga experience, mga nagturo sa akin ng valuable lessons on how to lead from the front, how to lead our people, how to address our tactical level problems. No? At uh, yung mga yon ay marapatin kong ipamamahagi uh, dito sa vlog para in general, some of the concepts are actually uh, applicable even sa civilian organizations. Dahil pag sinasabi mong leadership, uh, i-contextualize mo lang naman ang application niyan kung ito ay para sa mga sundalo, leadership para sa mga uh, say R O T C o para sa mga staff mo na mga civilian sa isang civilian agencies, uh, private uh, business uh, entity ba yan, o kaya sa isang uh, agency ng gobyerno. Parehas yan, ah, more or less yung concept parehas. It is always about influencing. Kaya sa mga sumusunod na mga videos, uh, hindi lamang yung aming experience uh, sa pakikidigma ang aming i-share, bagkus yung story ng sundalo. Ano ba ang mga struggles namin, no? To, to keep fighting, to maintain morale, and achieve the mission kahit na gaano man kahirap yung ibinigay sa amin na kung saan ay talagang nangangailangan ng sakripisyo, willingness to serve our country sa pamamagitan ng aming selfless service, no, sa front lines. So abangan niyo sa sunod na video, kita-kita tayo, and uh, if you have prior questions, you can put dito sa comment section and I will gladly incorporate them in my succeeding vlogs. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo lahat.